Para muna, para. Para daw muna, para. Malakas mga idol yung ano, alon. Malakas yung pan, oh. Marami sanang ano, titig. Mga matambaka. Sapsap, oh, buhay na buhay pa, oh. Malakas yung alon, kaya binubunot yung lambat. Lambat natin binubunot. Nagkaroon na tayong jumper sa kabila, you know. Para yung mga lalagpas na kuan, na matambaka, lulusot. Bangga doon, mga idol. Ayun, mga idol. Ayan, oh.
Ito lang, oh.
Ayan. Taga Pacquiao yan, eh. Pacquiao si Bridget. Diretso Pacquiawan na ito, mga idol. Anang mamakyaw, oh. Si Pre! Hoy! Kala ko may pana ka.
Palay, labo.
<laughs> Sabi sa'yo, ang panay mo, yung nakatitig na. Ayun, may mga malalaki to, no? Yung titig na malalaki. May bangga na rin doon, oh, yun, oh. Ay, ito, no? May mulik. May bangga na rin, mga idol, no? Ito na kayo mga kan, isda. Para kayo, no? Yun, oh. Nagis, oh, yun, oh. Duwit. Duwit, mga idol. May sabit kasi kaya hindi agad kuwan yung ano, mabunot yung lambat. Hindi mabunot. Ba, dami ang huli mo dyan, ah.
Ba, putang ina.
Ano, namuti-muti na dun, oh. Sa kanya, oh.
Ay, ito pala yan.
<laughs>
Kala ko sa'yo na eh.
Ayun, oh. May bangga doon, oh. Yun, oh. May bangga. Yun, oh, namuti-muti, oh, yun, oh. Ha? Sapsap? Ah, matambaka? Ayun, oh, naputi-puti na, oh, mga idol, oh.
Saan, idol?
Yung matambaka. Ayun, oh. Ayun, mga idol, oh. Saan?
Saan? Malaki ah.
May malaki daw, mga idol, malaki.
Malalaki ah.
Oh, kailangan ng kabila, tao sa kabila. Kailangan ng tao sa kabila.
Ha? Mamaya ito kami yung nangyari. Magaling na tayo dyan.
Yan, medyo na ano yung lambat. Kasi ano, malakas, malakas yung alon, oh. Di pwede sa pukot. Ayun, may mga ano no, titig. Mga titig no. Kailangan tumulong tayo ng kan. Ano, kailangan tumulong. Mabigat, medyo mabigat.
Ha? Saan ka?
Ayun mga idol, oh. Nagputian na, oh. Bula. <laughs> Nagputian ng bula. Yun, parang may malaki daw kumabusaw, oh. Parang may kumabusaw na malaki. Buti na lang at meron kan. Puyo. Kung wala. Ano? Puti yan, oh. Buti lang mga idol, may puyo. Kung wala ay mahirap. So yun, oh. Meron pang ano, yung pamilis. Ayan, oh. Batak lang, batak lang. Yan na, nagputi na mga idol, oh. Ayan, oh.
Sige, batake!
Puti na, ayan, oh. Ayan, oh. Nagputi na. Ayan, ayan na. Ako. Tanggal. Kailangan may garaw, oh. Garaw.
May tinik yan.